Magandang buhay po sa inyong lahat mga kaogang tindera. Ayan po ang aming homecoming grand alumni. Uh, yan po ang aking batch ninety-two to ninety-three, no? Um, ba- bali marami po kami dyan. Yan po ay nineteen eighty-eight, eighty-nine, ninety, yan po yung mga batch po yan, no? Sama-sama po yan. Pero medyo konti lang po yung mga nagsi-attend dahil yung iba nasa ibang bansa na, yung iba mga nasa trabaho na po. Uh, ano po yan, lugar po rin po yan ng Taguig, no? Taguig Municipal High School, dyan po yan sa area ng Ususan. Dyan po ako nagtapos ng aking high school. So, meron po kami mga, ano dyan eh, mga officers na nag-aasikaso po talaga dyan na maaming mga party, uh, end year party, Christmas party, yan po, may mga ganyan-ganyan. At nakita nyo rin po yan sa aking mga vlog. Pero this time, hindi po ako naka-attend gawa po na may nangyari sa aking paa. So, dapat siya nakaset na nakabayad na po ko ng sharing for food, entrance, kasi syempre lahat po yan talaga uh, may bayad po, ano. At uh, ini-sponsor din po ng mga tiga-ibang bansa na aming mga kaklase, mga aming mga kabatch, yung walang kakayanan na magsipagbayad po, no? Pati yung aming mga t-shirts, ayan po, iba't ibang batch po yan ng Taguig Municipal High School. So, ayan po yung kaganapan dyan na kahit na wala naman po ako ay may G C po kami, kaya nakuha ko po yung mga videos nila, uh, yung mga kaganapan na nangyari doon sa aming party, no? Medyo syempre may konting kasiyahan po dyan na naganap, inabot na po sila ng gabi dyan eh. Nag-umpisa yan ng afternoon, ng after lunch hanggang gabi po, ano? Masaya kasi alam niyo po ba pag nakaka-attend po ng ganyan, nare-reminiscin po tayo na yun po yung ating ang mga kaklase, mga kabatch natin na halos hindi na natin din sila kilala after ilang dekada, no? Kasi parang ilang years po kami hindi nagkita-kita, may twenty years, may thirty years, di po ba? So now forty-eight na ako. So nagtapos ako when I was uh, seventeen or sixteen. So ilang dekada na yung dumaan. Tapos nagkita-kita kayo doon, di ba napakasaya? Makikita mo rin yung mga kinaasaran mo, yung mga best friend mo, makikita mo rin yung mga crush mo, yung mga naging, yung Mga naging boyfriend mo, mga nanligaw sa'yo, di ba? Ang sarap na, ay, ito, ito na siya, yung itsura niya, yung ganyan, ganyan, di ba? Kasi dati naka-attend na rin ako twice din. Kaya nga lang, yung itong ngayong Grand Alumni, hindi ako naka-attend gawa ng na may nangyari sa akin. Pero dapat kasali po ako dyan. Pero dahil po nagkaroon po ng mga ganyan, malaking tulong po yung mga sa media. Nagkaroon po kami ng G C. So, from there, sinesend po nila yung mga kaganapan. Wala ka man doon, feel mo rin po na nandoon ka rin, ano? Kagaya ko po, hindi ako naka-attend. No, marami rin pong hindi naka-attend kasi may malayo na yung iba. Iba nasa province, iba wala na rin, yung iba nasa ibang bansa na, may mga trabaho, di ba? Hindi agad sila makaluwas, di sila agad makapunta rito sa Pilipinas, no? Pero alam niyo po ba, ang kinaganda kasi halos lahat ng aming batch ay nasa abroad. So, nag-i-sponsor po sila sa mga walang kakayahan na makipag-share or walang sharing yon sa mga Uh, food namin, sa mga raffles, sa mga parties, sa mga food, at sa mga uh, giveaways. So sila po yung um, naibigay niya, no? At talagang makikita nyo po na, makikita nyo rin po, oh, may mga edad na rin kami. At eh, yung sobrang payat noon, makikita mo sobrang taba sila. Uh, meron din po yung mga hindi po nakapag-asawa. Meron po yun na dati lalaki naging bakla, uh, na babae naging tomboy. Yan po, yun po yung mga ma, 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 matutuklasan mo kapag ikaw ay umattend ng, ng inyong um, grand alumni or uh, get together po, no? So, lagi pong may ganyan yung aming mga officer, masipag po sila mag, uh, mag-organize ng ganyan mga parties, no? Lagi po yan, taon-taon po yan, may party. Kung hindi man po grand alumni nangyayari, yun po yung end year po, no? Bago matapos ang taon, nagkakaroon po ng Christmas party or end year party, ganun po. Ayan. At napakasaya po dahil may palaro pa sila. At nakikita po rin ninyo yung mga teachers noon, 'di ba? Nabuhay pa sila, no? Naging teacher din sila ng mga anak, 'di ba? Mm, kasi yung mga kaklase ko noon ay uh, maaga mga nagsipag-asawa. So yung mga teacher namin noon, naging teachers nila ng mga anak nila. Eh, ako may edad na ako noon nag-asawa ako, eh, twenty-five sila. After graduating, uh, after graduation, sila ay nag-asawa na. Kaya ang babata pa nila, may mga anak na sila at may mga apo na. Yan. <laughs> Alright mga kaogang, uh, gusto ko lang i-share sa inyo yung mga kaganapan dito. Stay tuned! Let's watch it!